May comment yung <clears throat> subscriber natin. Nag-AWOL daw siya, tapos pinadalhan siya ng sulat ng HR tatlong beses hanggang sa termination na. Pero ni isa dito sa mga sulat na to, wala daw siya natatanggap. So sabi ng HR, baka daw may problema sa post office, sa munisipyo. And then, nag-clearance na lang daw siya. Ang tanong niya, kung makakuha daw siya ng final pay, 13th month pay. Tsaka kahit daw na wala siyang matanggap na sulat, matagal na. Bale, ang sasagutin natin sa kanyang question, una, yung makukuha niya 13th month pay and final pay. And yung issue niya doon sa hindi niya natatanggap na sulat. So, essentially, dun sa pangalawa, ano ba ang patakaran sa sulat na pinapadala ng kumpanya at sulat na natatanggap mo o hindi natatanggap bilang empleyado, at ano ang epekto nito sa desisyon ng kumpanya na may kinalaman sa iyo? Sasagutin natin yan pagkatapos ng shoutout natin sa ating mga subscribers and followers. <clears throat> Okay, sagutin natin yung unang question. May makukuha ba siyang final pay, 13th month pay, dahil ang status niya ay terminated? Is obviously abandonment of work kasi tatlong beses na siya sinulatan. It depends, no? Dahil ang kanyang status ay coming from AWOL up to termination for abandonment of work. Lumalabas na baka may danyos or loss ang kumpanya dito kasi patakaran natin sa ating trabaho na kapag ka umalis ka, magpaalam ka ng 1 month in advance, di ba? Mag-notice ka 1 month in advance. Nasa Article 300 ng Labor Code yan na Bago ka umalis or mag-resign, meron kang notice. Otherwise, liable ka for damages. So halimbawa, na account ng kumpanya yung mga danyos na dapat mong bayaran dahil sa nag-AWOL ka leading to your termination. Meron halimbawa gastos sa pagpa-overtime dahil sa naiwanan ng trabaho, nag-hire ng agad-agaran, ano, nagbayad ng mahal dahil hindi regular process na hiring dahil walang turnover, etc. So pwede nilang ikaltas sa'yo yan sa final pay mo, no? Baka sa laki ng gastos, maubos pa yung final pay mo, ang 13th month pay mo. And ang basihan ng kumpanya dyan is yung liability mo, accountability mo bilang utang mo sa kumpanya ayon sa desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng Milan versus Nlrc. Now, punta tayo dun sa question number 2. Yung issue doon na paano yan, wala ka namang natatanggap, sabi mo, na sulat. So, ano bang patakaran? Okay, so assuming na may dahilan naman ang kumpanya na padalhan ka ng sulat dahil na sabi mo na AWOL ka, nag-AWOL ka, no? And na-terminate ka later on, pinadala sa iyong address. Ang tanong, yan ba ang address mo or last known address mo sa iyong 201 file? Diba na alam naman ninyo na kayo may record sa kumpanya, no? Nag-apply kayo, na halimbawa kinasal ka, nag-update ka ng status mo, lumipat ka ng tirahan mo. So nag-update ka sa HR kung ano na yung latest na tirahan mo. Ang tawag doon, last known address. Kung yun ang last known address mo sa kumpanya, kung saan ka pinadalhan at hindi mo natanggap, hindi kasalanan ng kumpanya yon. Considered served ang tawag doon. Ang tawag doon, constructively received yung iyong sulat kahit hindi mo actually na-receive. Kasi nasa rules yan, di ba? Merong mailing na ginawa, registered mail, merong constructive receipt yan na tinatawag, no? Kahit hindi mo actual na natanggap. So, ang ibig sabihin, yung tatlong sulat sa'yo, malamang notice to explain for AWOL plus return to work order na hindi mo kinumply. Kung pinadala yun sa last known address mo, kasi hodang hindi mo natanggap actually, considered received yun kasi pinadala sa last known address mo. Halimbawa naman, nagbigay ka ng address mo sa kumpanya, Makati City, yung latest mo.
Ang pinadala ng kumpanya ng sulat ay yung dati mo pang address sa Pasay City. May problema ang kumpanya doon. It is as if na walang notice sa'yo. So magiging illegal ang dismissal sa'yo kasi required sa abandonment of work na mayroong prior notice sa empleyado to determine whether may interest pa ba siyang pumasok sa trabaho o wala na, or abandonment of work. Kasi napaka-importante na ma-establish ng kumpanya ang animus non revertendi bago siya mag-terminate for abandonment of work. Ang ibig sabihin nun, sisiguraduhin muna ng kumpanya na wala na talagang balak ang empleyado or interest na bumalik pa sa trabaho bago niya tanggalin for abandonment of work. Kasi kung may intention ka pa to return, then you not have abandoned your work. Diba? So para malaman ng kumpanya yon, kailangan padalhan ka ng sulat sa iyong last known address at pinababalik ka sa trabaho nakalagay doon sa sulat na yon. Kapag pinadala yon sa address na hindi mo last known address, it is as if walang determination of intent na nangyari o na ginawa ang kumpanya na napaka-importante bago siya magtanggal ng empleyado on the ground of abandonment of work. So, yan ang ating patakaran pagdating dyan sa ganyang sitwasyon. So, I hope na nakatulong sa inyo tong video na to, and if you found this helpful, please share this with your friends, your colleagues, your family members, or any person who you think may benefit from this information. And again, I hope to see you in my next video. Thank you and God bless.